Naramdaman mo na ba na may isang bagay sa buhay mo na hindi pa tapos? Parang may isang kabanata na naghihintay pang maisara, at tahimik na tinatawag ka muli ng uniberso. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pakiramdam na ito ay higit pa sa isang pagkakasunod-sunod ng mga pagkakataon? Isang kaluluwa mula sa iyong nakaraan ang bumabalik, at hindi lang ito isang simpleng pagdalaw, ito'y isang senyales na malayo pa ang iyong paglalakbay. Ang tanong, handa ka na bang harapin ang darating at pahintulutan ang makapangyarihang puwersang ito na baguhin ang iyong kapalaran? Manatili ka sa akin, at sabay nating tuklasin kung ano ang susunod para sa iyo. Scorpio, may kakaibang paraan ang uniberso ng paggabay sa iyo, at ngayon, may isang makapangyarihang puwersa na kumikilos sa iyong buhay. Nararamdaman mo ito, ang banayad na hatak mula sa nakaraan, isang hindi nakikitang presensya na patuloy na nagtutulak sa iyo pabalik. Hindi lang ito sa isip mo, ito ang uniberso na bumubulong, isang kaluluwa mula sa iyong nakaraan ang bumabalik. Pero bakit? Hindi ito isang simpleng insidente. Sa Filipino espiritualidad, naniniwala tayo na ang mga kaluluwa ay minsang bumabalik upang tapusin ang mga hindi natapos na gawain, upang muling mag-ugnay, o kaya'y upang pagalingin ang mga sugatang puso. Ito ang iyong pagkakataon na harapin ang mga bagay na hindi nasabi, mga bagay na patuloy na nananatili sa iyong puso. Ang pagbabalik ng kaluluwang ito ay hindi isang wakas, kundi isang bagong simula. Handa ka na bang yakapin ang makapangyarihang puwersang ito at hayaan itong baguhin ang iyong kapalaran? Halina't tuklasin natin kung ano ang naghihintay sa iyo sa mga susunod na kabanata. Ang pagbabalik ng kaluluwa. Scorpio, panahon na upang harapin ang katotohanan, isang kaluluwa mula sa iyong nakaraan ang bumabalik, at hindi ito isang ordinaryong pagdalaw. Sa Filipino espiritualidad, naniniwala tayo na hindi basta-basta ipinapadala ng uniberso ang mga tao o kaluluwa ng walang dahilan. May mas malalim na koneksyon na nangyayari dito, isang ugnayan na lumalampas sa simpleng kapalaran. Ang kaluluwang ito na bumabalik ay hindi lang upang muling balikan ang mga lumang alaala, bumabalik ito dahil may mga bagay na hindi pa natatapos. May mga salitang hindi nasabi, mga emosyon na hindi nalutas, at marahil isang bahagi ng iyong sarili na naiwan. Naramdaman mo na ba na parang dalawang buhay ang iyong isinasabuhay, isa sa kasalukuyan at isa sa nakaraan? Parang may kakaibang pakiramdam na may tinatawag sa iyo mula sa iyong kasaysayan, hinihila ka patungo sa isang lugar ng pagmumuni. Ang kaluluwang ito na bumabalik ay may hindi natapos na usapan sa iyo, at ang uniberso ay gumagabay upang ito ay muling mapasok ang iyong buhay upang matulungan kayong tapusin ang mga bagay na sinimulan. Sa kulturang Filipino, may paniniwala tayo na ang mga kaluluwa ay maaaring bumalik para magpagaling, para sa pagsasara, o upang matulungan tayong maunawaan ang mga bagay na minsan ay hindi natin nakita. Baka ang kaluluwang ito ay isang kaibigan, miyembro ng pamilya, o isang pag-ibig na nawala sa panahon. Ang koneksyon na ito ay maaaring natapos ng bigla, na nag-iwan ng mga hindi nasagot na tanong.
Ang enerhiya sa pagitan mo at ng kaluluwang ito ay hindi nawala, ito ay nanatili sa hindi nakikitang mundo, naghihintay ng tamang panahon upang muling magpakita. Ngayon, Scorpio, nandyan na ang pagkakataon. Ang enerhiya ay nagbabago, at ang kaluluwa ay hinihila pabalik sa iyong buhay, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa tadhana. Panahon na upang yakapin ang hindi alam at kilalanin ang mga bagay na matagal nang nananahan sa iyong isipan. Hindi ito ang parehong tao o sitwasyon na dati, kundi isang pagkakataon upang magkasundong muli sa nakaraan at maghilom. Ang mga aral na hindi mo natutunan noon ay naghihintay na iyong maunawaan ngayon. Naramdaman mo na ba na parang may dahilan kung bakit muling magkakasalubong kayo ng isang tao, na parang ang uniberso mismo ang nag-ayos upang magtagpo kayong muli? Hindi ito isang random na pangyayari, isang makapangyarihang paalala mula sa uniberso na may mas malaking layunin. Isa itong tawag upang harapin ang mga bagay na matagal nang nananatili sa iyong puso, upang balikan, ngunit hindi manatili sa nakaraan. Ang pagbabalik ng kaluluwang ito ay isang mensahe na panahon na para sa pagpapagaling, pag-unlad, at pag-unawa. Sa pamahiin ng Filipino, naniniwala tayo na kapag bumalik ang isang kaluluwa, ito'y isang panahon ng parehong pagmumuni at aksyon. Hindi basta-basta ibinabalik ng uniberso ang mga bagay para lang magbalik loob, ginagawa ito dahil may isang bagay na kailangang lutasin. Ang unang hakbang upang yakapin ang pagbabalik ng kaluluwang ito ay ang pagbukas ng iyong sarili sa kung ano ang maiaalok nito. Matututo ka ba mula sa nakaraan, o papayagan mong maulit ang siklo? Ang pagbabalik ng kaluluwa ay isang senyales na ang iyong espiritual na paglalakbay ay umuunlad. Ito'y isang pagkakataon upang muling makipag-ugnay sa isang bahagi ng iyong sarili na marahil ay iyong nakalimutan, o upang makita ang mga tao mula sa iyong nakaraan sa isang bagong liwanag. Maaaring ikaw ay mag-atubili o matakot, ngunit tandaan, Scorpio, hindi kailanman dumarating ang mga bagay sa iyong pintuan nang hindi ka inihanda. Ang mismong pakiramdam na ito ay nagsasaad na handa ka na. Handa ka na bang harapin ang iyong nakaraan at magkabisa sa mga bagay na dati mong inakalang nawala? Kaya, ano ang gagawin mo? Pagtataguan mo ba ang tawag na ito, o haharapin mo ito ng may bukas na puso, handang harapin ang mga aral na dala nito? Dumating na ang panahon, Scorpio. Nagsalita na ang uniberso. Ang kaluluwang bumabalik ay narito upang gabayan ka patungo sa susunod na kabanata ng iyong paglalakbay, isang kabanata na magdadala sa iyo ng karunungan, kapayapaan, at ang pagsasara na matagal mong hinahanap. Ang hindi tapos na paglalakbay. Scorpio, habang ang kaluluwang bumabalik sa iyong buhay, may mas malalim na layer na dapat tuklasin. Hindi lang ito tungkol sa isang lumang pagkakaibigan, isang pag-ibig na hindi tuluyang umusbong, o isang ugnayan sa pamilya na nagkawatak-watak. Ito ay tungkol sa isang mas makapangyarihang bagay, ang paglalakbay na hindi talaga natapos. Ang uniberso ay tinatawag kang bumalik sa isang hindi natapos na kabanata ng iyong kwento, isang bahagi ng iyong buhay na iniwan na nakabitin.
Sa Filipino espiritwalidad, naniniwala tayo na ang mga hindi natapos na gawain ay hindi basta nawawala. Patuloy itong nananatili, tahimik na naghihintay na ito ay mapansin natin. Para itong kandilang hindi nauubos, patuloy na pinapalakas ang kanyang apoy sa mga nakatagong sulok ng ating puso. Ang pagbabalik ng kaluluwa ay isang kosmikong pagpapaalala, isang paalala na may mga bagay na kailangang maresolba. May mga salitang hindi nasabi, mga emosyon na kailangang mailabas, at mga hakbang na kailangang gawin. Naramdaman mo na ba ang bigat ng isang relasyon na hindi nabigyan ng pagsasara? Ang patuloy na isip na baka kung nakapagsabi ka pa ng isa pang bagay, nagawa mo pa ng isang hakbang, baka ibang resulta ang nangyari. Scorpio, ang pagbabalik ng kaluluwa ay hindi lang pagkakataon upang harapin ang mga hindi nasabi, ito'y isang oportunidad upang itama ang isang pagkakamali, upang makahanap ng kapayapaan kung saan dati ay may alitan, at upang maghilom ng mga sugatang bahagi. Ang pamahiin ng Filipino ay nagtuturo sa atin na minsan, kapag ang mga relasyon ay iniwan na hindi kumpleto, nagdadala ito ng enerhiya na naapektuhan ang ating kasalukuyan. Ang koneksyon, ang ugnayan na iniwan sa nakaraan, ay lumilikha ng isang hindi nakikitang tali na nag-ugnay sa atin sa oras na iyon. Parang ang uniberso ay nagsisikap na gawing buo ang lahat, at tanging kapag ang tali na ito ay naputol, maaari tayong magpatuloy. Ang pagbabalik ng kaluluwa ay iyon, ang tali ay muling hinihila, hinihiling sa iyo na bigyan ito ng pansin na nararapat. Scorpio, ito na ang iyong pagkakataon upang magnilay. Anong bahagi ng iyong buhay ang iniwan mong hindi kumpleto? May tao ba, sitwasyon, o emosyon na iyong iniiwasan? Ang pagbabalik ng kaluluwa ay isang malinaw na mensahe, panahon na upang harapin ito. Hindi mo na pwedeng takasan ang mga bagay na hindi natapos. Ang enerhiya ng nakaraan ay humabol sa iyo, at ang uniberso ay humihiling ng isang resolusyon. Ang pagkakataong ito ay hindi tungkol sa pagbabalik ng mga lumang sugat, kundi tungkol sa pag-unawa sa mga ito. Ito'y tungkol sa pagpapahalaga na minsan, upang magpatuloy, kailangan muna nating balikan ang nakaraan. Maaaring ikaw ay mag-atubili, hindi sigurado kung paano magsisimula, ngunit Scorpio, magtiwala ka na hindi ito tungkol sa muling pagdanas ng nakaraan, ito ay tungkol sa pagkatuto mula rito. Binibigyan ka ng uniberso ng pagkakataon upang makita ang mas malaking larawan, upang maunawaan kung bakit nangyari ang mga bagay ng ganito, at upang magkapayapaan sa mga ito. Sa kulturang Filipino, may paniniwala tayo na kapag hinarap natin ang mga naiwan sa nakaraan, binibigyan natin ang ating sarili ng pagkakataong makalaya mula sa nakaraan. Hindi ito nangangahulugang kalimutan, ito ay nangangahulugang tanggapin, unawain, at pagkatapos ay pakawalan ang pagkakahawak nito sa atin. Ang hindi tapos na paglalakbay ay hindi para magbigti sa atin, ito ay para turuan tayo.
Ang kaluluwang bumabalik ay nagdadala ng mga aral na kailangan mong yakapin upang ganap na matutunan ito. Tinatawag ka ng uniberso upang maghilom, magpatawad, at sa wakas ay pakawalan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa'yo. Kapag tiningnan mo ang pagbabalik na ito, Scorpio, huwag mo itong ituring na hadlang kundi isang pintuan patungo sa kalayaan na matagal mong hinahanap. Ang nakaraan ay humubog sa'yo, ngunit hindi ito kailangang magtakda sa'yo. Ang paglalakbay na hindi natapos ay hindi para ka makulong sa kalungkutan, ito ay para itulak ka patungo sa isang bagong, mas makapangyarihang bersyon ng iyong sarili. Habang nagsisimula kang magmuni tungkol sa hindi tapos na paglalakbay, isipin kung ano ang kailangan mong pakawalan upang magbigay daan para sa hinaharap. Hindi ito tungkol sa pagpapakawala ng isang tao, ito ay tungkol sa pagpapalaya ng mga emosyonal na bigat na humahadlang sa iyo. Ito ay tungkol sa paglilinis ng iyong kaluluwa, pagpapalaya mula sa pagkakasala, pagsisisi, o mga hindi natapos na galit, at paggawa ng espasyo para sa kasaganaan at kapayapaan na naghihintay na pumasok sa iyong buhay. Scorpio, hindi lang ang uniberso ang nagdadala ng kaluluwa pabalik para sa pagsasara, ito ay nagdadala ng kaluluwa pabalik upang ikaw ay mag-grow, upang magpatuloy ka ng hindi pinapasan ang bigat ng nakaraan. Ang paglalakbay ay hindi tapos, ngunit iyon ay dahil hindi ito kailanman meant na makalimutan. Palagi itong meant na matapos. Ngayon ang oras upang gawin ito, at ang uniberso ay kasama mo sa bawat hakbang ng paraan. Pagtanggap sa tawag. Scorpio, ngayon na ang kaluluwa mula sa iyong nakaraan ay bumalik at ang hindi tapos na paglalakbay ay ipinakita na, ang uniberso ay nag-aalok sa iyo ng isang pagpipilian. Hindi na sapat na magmuni-muni lang tungkol sa nakaraan o kilalanin ang mga hindi natapos. Ngayon ang oras upang kumilos. Ang tanong, handa ka na bang yakapin ang tawag? Sa Filipino espiritwalidad, naniniwala tayo na hindi tayo binibigyan ng uniberso ng mga pagsubok na hindi natin kayang harapin. Kapag ang nakaraan ay muling lumitaw, lalo na sa anyo ng kaluluwang hindi talaga umalis, ito ay dahil alam ng uniberso na handa ka na para sa momentong ito. Ang pagbabalik ng kaluluwa ay hindi isang aksidente, ito'y isang imbitasyon upang pumasok sa isang bagong kabanata ng iyong buhay, isang kabanata na gagabay sa iyo ng mas malalim na karunungan, pagpapagaling, at personal na pag-unlad. Ngunit Scorpio, ang imbitasyong ito ay nangangailangan ng tapang. Ang tawag upang yakapin ang pagbabalik ng kaluluwa ay hindi lang tungkol sa pagbubukas ng iyong puso sa nakaraan, ito ay tungkol sa paggamit ng mga aral na hatid nito upang itulak ka pasulong. Ito ay tungkol sa pag-unawa na hindi ka tinadhana upang buhatin ang bigat na ito magpakailanman. Itinuturo sa atin ng mga paniniwala ng Filipino na kapag ang kaluluwa ay bumalik sa ating buhay, madalas itong senyales na may isang siklo na kailangang tapusin, isang aral na kailangang matutunan, o isang sugat na kailangang maghilom. Sa mga nakaraang taon, maaaring pinasan mo ang sakit, mga pagsisisi, at ang hindi katiyakan mula sa hindi tapos na paglalakbay na ito. Ngunit ngayon, Scorpio, panahon na upang pakawalan.
Ang pagtanggap sa pagbabalik ng kaluluwa ay nangangahulugang pagtanggap sa pagkakataong maghilom. Hindi nangyayari ang pagpapagaling sa pamamagitan ng pagpapabaya sa mga bagay na nasaktan tayo. Nangyayari ito kapag hinarap natin ito ng harapan at pinayagan ang ating sarili na pakawalan ang nakaraan, kasama ang lahat ng sakit, kalituhan, at mga hindi nasagutang tanong. Dito nakatago ang tunay na kapangyarihan. Kapag tinanggap mo ang pagbabalik ng kaluluwa, hindi mo lang tinatanggap ang nangyari, binabawi mo ang iyong kapangyarihan. Itinuturo sa atin ng pamahiin ng Filipino na ang tunay na kapangyarihan ay matatagpuan kapag tumigil tayong tumakbo mula sa ating nakaraan at nagsimula tayong gamitin ito upang magtagumpay. May lakas ka upang baguhin ang enerhiya na dati ay humahadlang sa iyo at gawing isang bagay na maganda, isang bagay na makakatulong sa iyo na magpatuloy ng may mas mataas na karunungan at pag-unawa. Scorpio, ito na ang panahon ng pagbabago. Ang tawag upang yakapin ang pagbabalik ng kaluluwa ay hindi tawag upang muling maranasan ang nakaraan, kundi upang muling isulat ito. May kapangyarihan kang baguhin ang kwento na humubog sa'yo. Ang sakit na iyong tinitiis, ang mga aral na iyong natutunan, lahat ito ay bahagi ng kwento na ngayon ay gagabay sa iyo patungo sa isang hinaharap na naka-align sa iyong pinakamataas na layunin. Panahon na upang gamitin ang mga aral mula sa nakaraan at gamitin ito upang likhain ang buhay na matagal mong pinapangarap. Sa kulturang Filipino, mayroon din tayong paniniwala sa mga ritual na tumutulong sa atin na mag-align sa enerhiya ng uniberso. Isang ritual dito ang pag-ilaw ng kandila upang magsimbolo ng mga bagong simula. Scorpio, panahon na upang magdala ng iyong sariling metaphorical na kandila. Ang apoy ay kumakatawan sa iyong panloob na kapangyarihan at ang iyong kahandaang pakawalan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Habang tinatanggap mo ang pagbabalik ng kaluluwa, ikaw ay nagsisindi ng landas patungo sa hinaharap, isang landas na malaya sa bigat ng mga lumang pasanin at puno ng mga posibilidad. Maaaring wala ka pang lahat ng sagot ngayon at ayos lang iyon. Ang paglalakbay ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot sa ngayon. Ito'y tungkol sa pagtitiwala sa proseso at pag-alam na may plano ang uniberso para sa iyo. Kapag tinanggap mo ang tawag, sinasabi mong sa planong iyon, kahit na pakiramdam mo ay hindi pa tiyak. Ito ay panahon ng espiritual na paglago, ng pagbabago, at ng pagsasama sa iyong tadhana. Scorpio, ito na ang iyong oras upang magningning. Ang kaluluwang bumabalik ay hindi narito upang pigilan ka, narito ito upang tulungan kang magtagumpay. May kapangyarihan kang baguhin ang iyong paglalakbay, maghilom ng mga lumang sugat, at magpatuloy sa buhay na matagal mong tinadhana. Ibinigay na sa iyo ng uniberso ang pangalawang pagkakataon, at ngayon, handa ka na. Yakapin mo ang tawag, Scorpio. Magtiwala sa uniberso, magtiwala sa iyong sarili, at pumasok sa hinaharap na naghihintay sa iyo. Scorpio, ang pagbabalik ng kaluluwang ito ay hindi isang pagkakasunod-sunod ng pagkakataon, ito ay isang banal at sagradong pag-aalin ng tadhana, nilayon upang gabayan ka patungo sa isang mas mataas na layunin.
Ang uniberso, sa lahat ng kanyang misteryosong karunungan, ay ibinalik ang kabanatang ito ng iyong buhay upang muling maging sentro ng iyong atensyon, hindi upang ikaw ay manatili sa nakaraan, kundi upang matulungan kang maghilom, magbago, at magpatuloy. Ang enerhiyang minsang nanatili, hindi natapos, ay natagpuan na ang paraan patungo sa kaganapan, at ikaw, Scorpio, ay may kapangyarihang magdala ng kapayapaan dito. Tulad ng ating nakita, ang pagbabalik ng kaluluwa ay hindi lang tungkol sa pagbabalik sa mga hindi natapos, ito ay tungkol sa pagtanggap sa iyong espiritual na pag-unlad at pagpapakawala sa mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Sa bawat liko at pag-ikot ng iyong paglalakbay, ang uniberso ay naghanda sa iyo para sa momentong ito. Binubuo ka nito upang maging tao na kayang buhatin ang bigat ng nakaraan at magtagumpay sa kabila nito. Ngayon na ang panahon upang magtiwala sa iyong sarili at magtiwala sa uniberso. Ang kaluluwa na bumalik sa iyo ay hindi narito upang takutin ka kundi upang tulungan kang alisin ang mga pasanin na humadlang sa iyong pag-usbong. Habang naglalakad ka patungo sa iyong susunod na paglalakbay, bitbitin mo ang mga aral mula sa nakaraan at ang lakas na nakuha mo mula sa iyong mga karanasan. Nagtapos na ang hindi tapos na paglalakbay, Scorpio, at handa ka na para sa susunod na kabanata. Ibinigay na sa iyo ng uniberso ang mga kasangkapan na kailangan mo. Ang tanging natitira na lang ay ang pagyakap, pagtanggap, at pagtitiwala sa landas na inilatag sa harap mo. Hindi ka na nakatali sa nakaraan, Scorpio, malaya ka nang hubugin ang iyong kapalaran.